So ko po po, ko rin kapampangan na alina malalay sakit, ala ng cancer, ala nang mag-dialysis, ala nang magupulak, ala mag ka bitis, ala nang maranan mamate na mayayataki. Manawagan po po kayo, lalo na po rin kababayin yan. Noong may kakabukon lang po ka rin preska, ka rin susura, ating lang nakakapa. Maria pa. Papunta na po po ka na ako, karing yung karing manong kulay yung ang kapitan, barangay kagawad. Pawang pera tala po magad, kasi nung mera gula, nung mera gula, sabihan ko na po kay kayo maging cancer ni, alata na nagawa. Ang tibukan niyan, lumang po kapitolyo, alos 10 pirmang milyon na chemotherapy, purus lang ang breast cancer, Sir, which cancer? Akakapayo na yaman, bukol kay mo At akaparagula mayoma. Papawopera talang ang puren. Ala kayo kung babayaran na sa si ko. At makasiguro ko po kayo okay kayo. ko ako kung malakas kayo, bali-bali.